Welcome sa Tagalog Horoscope, ang iyong gabay sa pang-araw-araw na buhay. Hatid namin ang pinakadetalyadong horoscope na magsisilbing gabay mo sa pera, trabaho, pag-ibig, kalusugan, at swerte. Naway magtagumpay sa buhay ang lahat ng ating tagapakinig at subscribers sa buong mundo. Maraming salamat sa pag-subscribe at tanggapin ang siksik, liglig, at umaapaw na biyayang hatid ng Tagalog Horoscope. Ito ang iyong pang-araw-araw na horoscope para sa Sagittarius para sa Mayo 8, 2025. Ang araw na ito, Mayo 8, ay nagdadala ng isang espesyal na enerhiya habang ikaw ay niyayakap ang mga pagkakataon para sa malalim na pagninilay at paggalugad ng iyong kalooban. Ito ay isang paalala na ang iyong puso ay may sariling paraan at gabay. Ang universo ay nag-aanyaya sa iyo na maglaan ng oras para sa introspeksyon, upang makinig sa iyong mga nararamdaman, at upang mas lalo pang maintindihan ang iyong mga pangarap. Habang ikaw ay lumalakad sa araw na ito, inaanyayahan kang magtungo hindi lamang sa mga bagong karanasan sa mundo, kundi pati na rin sa mas malalim na aspeto ng iyong espiritu. Huwag matakot na makilala ang iyong sarili sa mas personal at malalim na paraan, dahil sa mga pagkakataong ito, ang pinakamahalagang paglalakbay ay ang pagtuklas ng iyong sariling kakayahan at kalakasan. Bilang Sagittarius, ikaw ay likas na mahilig sa pakikipagsapalaran at paghahanap ng mga bagong karanasan. Ngunit, sa araw na ito, maaaring maramdaman mong mayroong isang mabangis na labanan sa iyong kalooban, ang hamon ng pagiging tapat sa iyong mga personal na layunin at ang pangangailangan para sa balanseng buhay. Ang universo ay nagtutulungan sa iyong paglalakbay, ngunit sa pagkakataong ito, maaaring kailanganin mong magtimbang sa pagitan ng iyong mga layunin at ang pangangailangan na mapanatili ang harmonya sa iyong buhay. Mahalaga ngayon na magpakita ka ng disiplina at kontrol sa iyong emosyon. Alalahanin mo na hindi palaging madali ang pagsabayin ang ating mga personal na hangarin at ang pangangailangan natin para sa kapayapaan at balanse. Subalit, ang iyong kakayahan na mag-navigate sa mga ganitong dualidad ay magsisilbing gabay na magdadala sa iyo sa isang landas ng higit pang pag-unawa at kasiyahan. Ibinubukas nito ang mas malinaw na pagtingin sa iyong mga susunod na hakbang at hinaharap. Habang patuloy mong tinatahak ang araw na ito, may mga sandali ng magaan na pakiramdam at relief na magdadala sa iyo ng malalim na pagbabago sa iyong mga pananaw at aksyon. Ang magaan na pakiramdam ay isang mahalagang bahagi ng iyong proseso ng paglago. Bawat pagkakataon na magaan ang pakiramdam mo at nakakaramdam ka ng kaluwagan ay isang paanyaya upang magpatuloy sa paglalakbay ng mas maligaya at mas may layunin. Ang mga sandali ng pagpapatawad sa sarili at ang pag-aalis ng mga bigat na dala-dala mo ay magbubukas ng mas maraming puwang para sa mas mataas na pag-unawa at kasiyahan. Ang pakiramdam ng kalayaan mula sa mga pasanin ay hindi lamang magbibigay sa iyo ng pisikal na ginhawa, kundi magbibigay rin ito ng mas malalim na pananaw at bagong sigla sa iyong isipan at kaluluwa.
Mahalaga na yakapin mo ang bawat pagninilay na nagdudulot ng paggaan ng iyong kalooban at maglaan ng oras para sa mga maliliit na bagay na magbibigay sa iyo ng kapayapaan. Ang iyong paggalugad ngayon ay hindi lamang pisikal, kundi pati na rin emosyonal at espiritual. Ang iyong kalooban ay tumatawag sa iyo upang magsaya at magdiwang ng kaligayahan sa kabila ng mga pagsubok na maaari mong harapin. Huwag mong kalimutan na ang tunay na paglalakbay ay hindi palaging nakatuon sa pagdiskubre ng mundo sa paligid mo, kundi pati na rin ang mas malalim na pag-unawa sa iyong sarili. Sa bawat hakbang na iyong tatahakin, inaanyayahan ka ng universo na pakinggan ang mga bulong ng iyong puso. Ang iyong mga nararamdaman at ang iyong mga pananaw ay may malaking bahagi sa iyong pag-unawa sa iyong landas. Hayaan mong maging gabay ang iyong mga damdamin upang matutunan mo kung alin ang mga tamang desisyon at hakbang para sa iyong hinaharap. Ang mga koneksyon sa buhay ay napakahalaga sa iyong paglalakbay. Sa bawat relasyon at karanasang iyong pinagdadaanan, may aral na natutunan na magdadala sa iyo ng mas malaking kabatiran sa iyong sarili. Ang mga mahahalagang koneksyon, mapapamilya, kaibigan, o kasamahan sa buhay, ay may kapasidad na magbigay ng liwanag sa iyong daraanan. Ang mga relasyon na ito ay mga salamin ng iyong mga nararamdaman at pananaw sa buhay. Kaya't sa araw na ito, maglaan ng oras upang pahalagahan ang mga koneksyong ito at tanungin ang iyong sarili kung paano mo maaaring gawing mas magaan at mas positibo ang mga ito. Ang tunay na pagsisiyasat ng iyong paglalakbay ay hindi tungkol sa pagtuklas ng mundo, kundi ang pagtuklas sa mga ugnayang bumubuo sa iyong personal na pagkatao. Habang naglalakbay ka sa araw na ito, alalahanin ang mga maswerteng elemento na maaaring magbigay ng gabay sa iyong mga hakbang. Ang maswerteng kulay na magsisilbing ilaw sa iyong daan ay kulay asul, simbolo ng katiwasayan at malinaw na pananaw. Ang mga numerong magsisilbing swerte para sa iyo ay 18, 30, at 41. Samantalang ang mga maswerteng gawain para sa araw na ito ay ang pagninilay, pagsusulat ng iyong mga saloobin, o simpleng paglalakad sa kalikasan upang makapag-recharge. Ang mga ito ay makakatulong sa paglalim ng iyong introspeksyon at magbibigay sa iyo ng pagkakataon na magkaroon ng higit pang linaw sa mga bagay na mahalaga sa iyong buhay. Ang mga simple ngunit makapangyarihang gawaing ito ay magsisilbing gabay upang magpatuloy sa pagtuklas ng mas malalim na layunin sa buhay. Sa pagtatapos ng araw, mahalaga ang iyong pagbabalik loob sa sarili. Pumili ng ilang minuto upang magmuni-muni at pag-isipan ang iyong mga natutunan. Ano ang mga bagong bagay na natutunan mo tungkol sa iyong sarili? Ano ang mga aspeto ng iyong buhay na dapat mong pagtuunan ng pansin? Ang mga tanong na ito ay magdadala sa iyo sa mas malalim na antas ng pag-unawa at makakatulong upang matukoy ang iyong mga susunod na hakbang. Habang ang araw na ito ay nagtatapos, alalahanin na ang iyong paglalakbay ay hindi natatapos dito.
Ang bawat hakbang, bawat pagsubok, at bawat pagninilay ay nagdadala sa iyo ng isang bagong pananaw. Ang mga hakbang na ito ay magdadala sa iyo sa mas magaan at mas maligaya na bukas. Ngayong gabi, hayaang magpahinga ang iyong isipan at katawan. Maglaan ng oras para sa sarili at para sa mga bagay na magbibigay sa iyo ng kasiyahan at kapayapaan. Huwag kalimutan na ang pinakamahalagang paglalakbay ay ang iyong personal na paglago, at ang mga simpleng hakbang patungo dito ay magdadala sa iyo ng mga pambihirang resulta. Pahalagahan ang iyong sarili at patuloy na yakapin ang bawat pagkakataon na dumating. Sa ganitong paraan, matutuklasan mo na ikaw mismo ang iyong pinakamahalagang tagapaggabay. Tayo ay magkaroon ng kaunting sandali upang ipagdasal ang lahat ng mga dalangin ng ating mga subscribers, na sana'y matamo nila ang kanilang mga pinapangarap sa buhay, magandang trabaho, mabuting kalusugan, payapa at masayang pamumuhay, at siksik, liglig at umaapaw na biyaya at kayamanan. Ipinagdarasal namin ng mataimtim ang lahat ng mga komento sa nakaraang video, at hinihiling namin, Panginoon, na pagpalain mo ang ating mga subscribers ng masayang buhay sa mundong ibabaw. Maraming salamat po. Maraming salamat sa panonood ng iyong horoscope ngayon araw. Naway gabayan ka ng mga bituin sa iyong landas. Huwag kalimutang mag-like, share, at subscribe para sa iba pang cosmic na kaalaman. Hanggang sa muli, manatiling konektado sa universo.